Ang Philippine Air Force ay muling nagpaplano ng malaking hakbang para palakasin ang kakayahan ng ating bansa sa himpapawid. Matapos ang tagumpay ng kanilang FA-50 fleet, may panibagong balak na naman na umaarangkada para masiguro ang proteksyon ng ating arkipelago. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Sa kasalukuyan, inaasahang maidi-deliver na ang 12 karagdagang FA-50 Light Combat Aircraft mula sa South Korea. Ayon kay Colonel Maria Consuelo Castillo, tagapagsalita ng Philippine Air Force, ito ay isang mahalagang hakbang, ngunit hindi pa rin sapat para tugunan ang malawak na sakop ng ating bansa. Kailangan pa rin natin ng higit pa, sabi ni Colonel Castillo. Ang pagkakaroon ng multi-role fighter aircraft ay bahagi pa rin ng plano ng Philippine Air Force. Iginiit nito na magkaibang platform ang FA-50 at mga multi-role fighter jets at parehong mahalaga ang mga ito upang mapalakas ang depensa ng ating bansa. Ibig sabihin ay hindi mahahadlangan ang MRF project dahil sa pagbili ng 12 bagong FA-50. Habang patuloy ang pagpaplano, maraming opinyon ang lumalabas kung ano nga ba ang pinakamahusay na pagpipilian para sa multi-role fighters ng Pilipinas. Ang multi-role fighters ay may kakayahang magsagawa ng iba't ibang misyon mula sa air combat, ground support at maritime surveillance. Sa kasalukuyan, isa sa mga pinagpipilian ng Philippine Air Force ay ang KF-21 Boramae mula sa South Korea. Ayon sa ilang military observers, malaki ang potensyal ng jet na ito. Bukod sa mas abot kaya ito kumpara sa ibang 5th generation fighters, gumagamit ito ng mga advanced technology na maaaring itugma sa pangangailangan ng Pilipinas. Ang KF-21 ay isa sa pinakamodernong eroplano sa South Korea. Binuo ito gamit ang partnership ng South Korea at Indonesia na may layuning makagawa ng abot kayang 5th generation fighter jet. Ayon sa mga eksperto, ang jet na ito ay nagbibigay ng balanse sa presyo at performance. Mayroon itong stealth capabilities, advanced radar system, at kakayahang magdala ng iba't ibang uri ng armas para sa Pilipinas na may limitadong budget. Ito ay isang ideal na opsyon dahil kaya nitong magbigay ng mataas na kalidad na serbisyo nang hindi gaanong mabigat sa gastusin. Ang tanong ngayon, makakaya kaya ng Pilipinas na idagdag ang KF-21 sa kanilang fleet? O mananatili muna tayo sa mga FA-50 habang inaabot ang mas malalaking pangarap para sa Philippine Air Force? Ano ang sa tingin ninyo? I-comment lamang ngayon sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.